B-Power.
Yan po.
Full tank.
Pag umabot ng 180, sir, may discount tayo ha, 2 pesos per liter.
Okay.
May Go Plus kayo, sir?
Sana umabot.
May Go Plus kayo, sir?
Sana umabot.
May Go Plus kayo, sir?
Meron.
Sir, zero ha.
Okay.
Naka-record dyan, sir.
Oo.
Shout out dyan sa mga kaibigan natin dyan.
<laughs>
Ingat po kayo sa pagmamaneho ng motor.
Yes. Ayan.
Katulad natin mga rider. Nagba-vlog ka, sir?
Minsan,
Anong ano mo, sir? Page mo? May follow kita.
<laughs> Cloydee Moto.
Cloydee?
Oo. Ano pangalan mo, boss?
Dito lang.
Ay, si Clint.
Ayun, zero no.
Yun o, shout out kay Clint dito sa ano, sa Shell, Mandaluyong.
You know? No? Ano yun, sir?
Okay na?
Kunin ko lang yung ano, sir, pang-discount. Tayong sir, hindi umabot. Wala tayong discount.
Oh, pwede.
Sir, upload mo yan ha. Papanoorin ko yan.
Oo.
<laughs> Pati nga ako, sir, alam mo yun sa page mo. Baka magkamali ako ng search, hindi ko mahanap eh.
Ah.
Ang dami nga tumatambay dito mga ano rin eh. Minsan eh, mga nagbablog lang na small ano lang, vlogger lang.
Ah, okay.
Yun lang. YouTube na agad, sir.
YouTube.
Pero may Facebook ka rin.
Wala.
Ah, Cloydee. Okay. Cloydee.
Salamat.
Thank you po.
Salamat.
<laughs> Napansin ni Boss Clint na naka-open yung cam. Boss Clint, kung ikaw man ay motorista, shout out sa'yo. Mag-ingat lagi sa daan. Okay. Goodbye everybody.